Hello guys. Og karon diay guys, kay ano man, birthday man ni Ana, nagsabot-sabot mi nga maligo mi og cold spring. Diri ra diay ni siya guys sa ano, Pasuquin, Ilocos Norte. Og nagmotor lang mi diri padulong guys kay wala man tay four wheels. Aw, magmotor-motor na lang ta. Ug naa na diay mi diri karon sa naa na mi diri guys sa cold spring. Tin-aw kaayong tubig guys. Oh. Diri ra kitag kanal guys nga pwede liguan. Perting bugnawa, murag naay ice. Kauban nako diha si Ate Brenda, si Yan Yan. Kaya nga among kauban-uban guys kay kuan pa, nag-ilis pa. Oh, nagyuman-yuman drone daw kuno kami. Hello guys. Bugnaw kaayong tubig diri guys, lami kaayo maligo, murag naay ice, tamang-tama sa panahon perting inita. Late upload na diay ni siya og kani mao na ni karon. Feeling gwapa lang ang peg day. Oh, enjoy kaayo mi ani. Hey. Oh.
Hello guys, ang lamig-lamig ng tubig guys. Hindi na hindi na Ate Brenda.
Lami kay makaligo diri guys kay perting bugnawa gyud sa tubig, enjoy kaayo. Oh, di ba? Mga annex family din siya guys, mga kauban nako. Perting bugnawa sa tubig guys. Nindot lang diri maligo kay kuan, nag mag kuan ang tubig ba, wala nagpundo.
Guys, ang lamig-lamig ng tubig.
Kay bisan pag daghang mga ligo, at least nag ano ang tubig, wala nagpundo, dili parehas anang mga swimming pool, perting hugawa ang ihi na lang, unsaon na lang. Og mga na ta guys, lami kay imong sud-an, may sinugbang isda, sinbangos, sinugbang tilapia, tapos naa mi lechon manok, naa mi pansit. Happy birthday kay Ana. Oh, lami kay tan-awng tubig guys, maka-relax, makawala og kalaay, makawala og problema. Perting bugnawa, makawala og init. Murag.